eleven A M na po mga kalaki at syempre po June thirty po mga kalaki, sa mga nais pong tumaya dyan ng mga six-digit lucky numbers, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Tama po ang vlog na pinapanood yung mga kalaki. Magagandang tips at magagandang numero ang ibibigay po natin ngayon mga kalaki sa inyo. Marami pong nagbibigay ng numero ngayon, ginagaya tayo pero tayo po ang legit mga kalaki. At syempre po marami na po tayong napatunayan, marami po tayong napanalo. At sa mga hindi po sumusuko dyan na mga sumusubaybay sa amin, ito po ang magandang tips ngayon. Kaya ibibigay ko po sa inyo ang mga six-digit lucky numbers. Aalagaan nyo po ito ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Inom lang ako ng tubig bago ko po ibigay ang mga lucky numbers. Ayan. Thank you po. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha. Ang mga lucky numbers po natin mga kalaki, sinusumada natin yan gabi-gabi, araw-araw, galing po sa libro ni Lola Carmen. Kaya eto na po ang ating mga six-digit lucky numbers. Ilista mo na, umpisahan natin sa ten-digit lucky numbers abroad habang wala pa pong bumibili. Eto na po. Number twenty-nine, number thirty-eight, number seventeen, number forty-four, number forty-three, number fifty-two, number sixty-eight, number twelve, number fifteen, at number twenty, ano to? Number twenty. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito na po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-nine, number twenty-six, number twenty-two, number thirty-three, number twenty-four, number eight, at number sixteen. Ayan lang po mga kalaki ang ating eight-digit lucky numbers at ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number thirty-five, number thirty-seven, number eighteen, number thirteen, number twenty-six, number eleven, at number five. At ito naman po mga kalaki ang ating six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na mga kalaki. Number nineteen, number ten, number seven, number twenty-one, number twenty-four, at number three. At ito naman po mga kalaki ang six-digit lucky number zero to nine. Ang six-digit lucky number zero to nine mo ay ilista mo na po number two, number three, number five, number zero, number one, at number one. At syempre po mga kalaki, ito po ang last abroad, ang five-digit lucky numbers abroad, kunin mo na rin. Number twenty-three, number thirty-six, number thirty-one, number seventeen, at number ten.
Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga Lotto Pilipinas ha. Siyempre bago ko ibigay ang mga Lotto Pilipinas number ng mga tips, dapat yan sa mga baguhan po, sa mga nakapollow po sa atin, sa mga nanonood ng mga bago dyan, dapat nakapollow po kayo sa tamang account para po makatanggap kayo, daanan kayo ng mga lucky numbers namin araw-araw, oras-oras. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin. Ito po muna ang aking gamit na account, yung naka-yellow t-shirt ako na may eighty thousand followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-six thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalang kita agad ng mga lucky numbers, agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki ha. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. At i-code ko po ang birth month, birth year mo, aalagaan kita sa mga laban mo sa lucky numbers at bibigyan kita ng discount kung makakasali ka ngayon, makakahabol para member ka ngayon, no? Ng, oh, syempre katapusan na ngayon, member ka ng July, August, September, o tatlong buwan mga kalaki, di ba? At syempre po mga kalaki ha, ah, kapag ka na-code ko ang birth month mo, malay mo dito pala ang swerte mo sa tagal mo hindi nananalo mga kalaki. Araw-araw po may mga nananalo rito sa atin at nakapost po yan sa Facebook namin. Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Ang ibibigay ko po sa inyo yung mga tatayaan mo ng two D, three D, four D, five D, six D at seven D. Ayan, ituloy na po natin. Ito na po ang six forty-two Pilipinas. Kunin mo na. Number twenty-seven, number thirty-six, number thirty, number fifteen, number nineteen, at number five. At ito naman po ang six forty-five. Number forty-one, number thirty-eight, number eleven, number nineteen, number twenty-four, at number twenty-six. At ito naman po ang six forty-nine six-digit lucky numbers. Number twenty-three, number thirty-seven, number forty, number forty-two, number six, at number sixteen. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na. Number thirty-eight, number forty-five, number forty-seven, number thirty-one, number eighteen, at number twenty-nine. Ayan mga kalaki, at syempre isunod na po natin ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Mamaya ito po ang tatayaan ko, six fifty-eight. Kunin mo na mga kalaki, number twenty-eight, Number thirty-seven, number thirty-two, number <clears throat> twenty-four, number fifty-one, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya maya. At make sure po, pagkakain nyo dyan, mga lucky numbers natin na bago nyo bitawan, dapat three days po mga kalaki. Okay? Tandaan nyo po, mga lucky numbers namin, inaalagaan po yan, sinusumada natin para po ibigay po sa inyo mga kalaki. Kaya, hmm, eto na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Gonzales family ng Angono Rizal. Ayan, shout out po sa mga taga Angono Rizal, diyan po sa uh, pamilya Gonzales. Hello po. At happy happy viewing po sa inyo. Kay Kuya Nato, bibigyan kita ng two-digit lucky numbers ngayon. At syempre po sa mga tricycle driver naman po, diyan po sa may Caloocan City. Shout out po sa inyo dyan kila Kuya, ano to, kila Kuya Mandy po. Shout out po sa inyo dyan sa mga tricycle driver dyan sa Caloocan City. Hello po, saludo po ako sa inyo. At syempre po sa nagpa-shoutout na to, may lucky numbers siyang libre ngayon. Aalagaan mo po ng three days. Sa mga gusto po magpa-shoutout mga kalaki, message lang po ng message, comment lang po ng comment. At pag nakita ko yan, shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. At syempre, may bumibili na. Ano po yun, kuya?
Sigarilyo nga ako.
Ayan.
Tag-siyete.
Bibili siya ng sigarilyong tag siyete. Kaway ka naman sa vlog ko, kuya.
Mm.
Ayan. Good luck mga kalaki. Tayaan nyo na po yan at mananalo tayo. Claim it. Tanghalian na.
Nako.